Mahigpit na ipinatutupad ngayon ng DOH 12 ang kanilang Purok Kalusugan Program. Layo nito na mapalakas pa ang kanilang kampanya sa early cancer screening sa mga kababaihan. Ayon kay DOH 12 Nurse Marifort Benaflor, tinututukan ng nasabing programa ang early cancer screening sa mga purok. Sinabi pa ni Benaflor na sa ilalim ng Purok Kalusugan Program, tuloy-tuloy din ang pagsasanay sa mga health providers at workers. Ito ay upang matiyak ang access ng mga mamamayan na kanilang pinagsisilbihan sa dekalidad ng mga serbisyong pangkalusugan. Nananawagan din si Benaflor sa mga magulang na payagan ang kanilang mga babaeng anak na nasa 9 hanggang 14 anyos na maturukan ng libreng human papilloma virus vaccine. Ito ay upang maprotektahan laban sa cervical cancer. Ayon naman kay DOH 12 Medical Officer Dr. Johanna Carla Estorninos, inilunsad ng ahensya ang kanilang nationwide cervical screening campaign noong 2024. Layo nito, ayon pa kay Estorninos, na mapataas ang cervical cancer screening rate sa Pilipinas na mas mababa pa sa 1% sa nakalipas na 5 taon. Ito ay sa pamamagitan ng paghikayat sa mga kababaihan na nasa 35 hanggang 60 years old, lalo na ang mga high risk at nakatira sa mga liblib na lugar, na magpa-screening para sa cervical cancer. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.